Si Vladimir Putin ay nagdurusa na umano ngayon dahil sa ginawa niyang malaking pagkakamali tungkol sa desisyon nito na salakayin ang Ukraine, habang pinabagsak naman ng kanyang mga demoralisadong tropa ang sarili nilang military aircraft, sinabotahe ang kanilang mga equipment at tumangging sumunod sa mga utos, ayon sa spy chief ng United Kingdom. Sinabi ng pinuno ng G C H Q na si Jeremy Fleming na mga Russian na sundalo ay kapos na sa bala at moral. Sa katunayan, nakita umano ang mga ito na tumangging sumunod sa kanilang mga utos, sinasabotahe ang kanilang sariling sasakyan at pinabagsak ang sarili nilang military aircraft. Sinabi ni Fleming na hindi pa nila alam ngayon kung gaano karaming military aircraft ang pinabagsak ng mga Russian troops, ngunit ang nakuha nilang impormasyon ay base sa isang intelligence report. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Fleming na naniniwala sila na si Vladimir Putin ay nagkamali umano sa kanyang assessment tungkol sa sitwasyon sa Ukraine at ang Wagner Group naman ay naiulat na naghahanda na umano na magpadala ng maraming mga personnel sa Ukraine upang makipaglaban kasama ang mga Russians. Ang Wagner Group ay isang pribadong military company na kung saan ayon sa Sky News na pinaghihinalaan umano na mayroong koneksyon sa Kremlin. Sinabi rin sa isang report na mga Wagner na mercenaries ay gagamitin upang malimitahan ang mga casualty ng Russia. Sinabi ni Fleming na kamakailan lamang nakita nila na ang Wagner Group ay mukhang naghahanda na. Balak umano ng nasabing grupo na magpadala ng mga puwersa sa iba't ibang bahagi ng Ukraine at mag-recruit ng mga bagong mandirigma upang palakasin ang kanilang grupo. Nagsalita din si Fleming sa iba pang mga pangunahing punto tulad ng magiging posisyon ng China tungkol sa giyera at mga indikasyon na ang Moscow ay nagbabalak na magsagawa ng mga cyber attacks sa mga bansang kumukontra sa kanilang aksyon.
Sinabi niya na si Chinese President Xi Jinping ay hindi hayagang kinondena ang ginawang pagsalakay ng Russia marahil kinakalkula niya ang sitwasyon dahil ang Moscow ay patuloy na tinutulungan ang China na kontrahin ang Estados Unidos. Ngunit nauunawaan ng Russia na darating ang panahon na ang militar at ekonomiya ng China ay magiging mas malakas at ang ilan sa mga interes ni Vladimir Putin ay mababalewala na at kalaunan ang Russia ay maaaring maalis na sa equation. Samantala, si Vladimir Putin ay dumadanas ngayon ng matinding kahihiyan matapos tumiwalag ang kanyang mga tropa at umanib na umano sa Ukrainian military. Si Ilya Ponomarenko, isang defense reporter para sa Kiev Independent, ay nagsabi na mga volunteers ay pinaniniwalaang mga dating Russian troops at tinuturuan na ngayon ng mga Ukrainians na gumamit ng N L O S, ang armas na ginagamit sa pagpapasabog ng mga tangke. Samantala, si Vladimir Putin ay namomroblema din umano dahil sa isang malaking pagkakamali matapos ilathala ng Ukraine ang mga pangalan at numero ng higit sa anim na raang mga espiya ng Russia. Pinaniniwalaan na mga espiya ay sangkot umano sa ginawang pagsalakay sa Ukraine. Ang napakalaki at nakakahiyang pagkakamali ng Security Service ng Russia ay ang pinakabagong kapalpakan na dinanas ngayon ng bansa. Sa kabuuan, ang mga detalye ng anim na raan at dalawampung mga Russians na nagtatrabaho sa ilalim ng F S B Spy Agency na sangkot umano sa mga kriminal na aktibidad ay inilabas ng Main Intelligence Directorate ng Ukraine. Marami sa mga espiya ang nabisto dahil natuklasan umano ng Ukraine ang kanilang totoong work address na kung saan ay sa Federal Security Service, Lubyanka Headquarters na matatagpuan sa Moscow. Isiniwalat din ng Ukraine ang mga mobile phone numbers at license plates ng mga sasakyan na ginamit at nakapangalan sa mga espiya. Samantala, si Vladimir Putin ay dating K G B agent at nananatiling may malapit na pakikipag-ugnayan sa F S B. Iniulat ito matapos ma-intercept ng Ukraine ang isang tawag sa pagitan ng dalawang F S B agents. Tinalakay umano ng dalawang agents ang pagkamatay ni Major General Vitaly Gerasimov. Ito ay matapos mawalan ang Russia ng sarili nilang secure na communication system dahil winasak umano nito ang mga three G towers sa Ukraine. Nabigo din ang Moscow na i-recognize ang malakas na resistance na kakaharapin ng mga Russian troops sa Ukraine.
Samantala, dumating ang balitang ito matapos mabawi ng Ukraine ang isa sa mga unang lungsod na nahulog sa kamay ng Russia. Nakuha ng mga Ukrainian na sundalo ang pagkokontrol sa bayan ng Trostianets at sa katunayan may mga ulat na nagsasabi na mayroong mga Russian na tangke at howitzers ang nasamsam sa lugar. Ang nasabing lungsod ay labing apat na milya lamang ang layo mula sa border ng Russia. Samantala, ang inisyal na multi-front invasion plan ng Russia ay nabigo sa harap ng malakas na resistance mula sa mga Ukrainians. Isa namang Russian na commander ang namatay matapos siyang targetin ng sarili niyang mga tropa at ito ay nakikita ng mga eksperto bilang isa na namang nakakahiyang yugto sa ginawang pagsalakay ni Vladimir Putin sa Ukraine.